Ito na yung pangalawang dive namin. Naglipat lang kami ng kabilang bahura ulit mga kapaders. At na ito nagpakita kagad. Surahan. Grabe ang pagkatago sa butas. Hanapin ko ang gitikan. Mm-hmm. Yun. Nagitik yata mga kapaders. Hindi nakakibo. Oy, nakabunot. Ulitin ko mga kapaders. Mm-hmm. Yari na ito. Doon pa lang sa unang pana, gitik na ito, nakabunot laang. Malaking surahan ito. Pambinta ito bukas. Ayos na itong pandaradagdag. Nagsabit pa yata yung sima ng buntot ng surahan sa butas. Yun, natanggal din. Malaki ito mga kapaders. Makahuli ako ng ganitong limang pirasong surahan. Ayos na. Hanap tayo uling isda. Sana mayroon pang kasamahan yun. Na ito, ay kulay puti mga kapaders. Pugita. Malaki ito. Mayroon na karang ng mga batong maliliit. Dudukutin ko at aking aalisin mga kapaders. Ayan. Big na ito sigurado ko. Ito, bitawan mo na yan. Nakikipaghilahan pa mga kapaders. Kwartang linaw na ito. Salamat Lord. Ayos ang pangalawang dive natin. Pugita kagad sa pangalawang kuha natin. Ikakasa ko lang ang pana. Na ito na. Ating gigitikin mga kapaders. Hanapin ko pag-itan ng dalawang mata. Na ito, plangkitan ko muna para magitik. Mm-hmm. Yun, tirinta na mga kapaders. Nagitik yata ay buhay pa. Hilahin ko palabas. Labas na ito. Ay, nagitik nga mga kapaders. Kailangan gumagalaw pa ang kanyang mga galamay. Napaganda pagpana ako, nasentro ang gitikan niya sa pagitan ng dalawang mata ang patamanin mga kapaders pag ay nagigitik. Dito lang, isang piraso, bawi na ang gastos. one seventy ang kilo, ganito kalaking pugita. Big na ito mga kapaders. Wala mang big na maliit, laging malaki. Tatanggalin ko na ito, baka may itong kaasawa. Iikutin ko yung bahura, baka nalaang kung sakali. Hanapan ko, baka mayroong kasamahan mga kapaders, yung pugita. Na ito. Uy, surahan, malalim ang sinuutan na ito. Na ito na, lumabas sa butas. Ay ha, katatakasan mo pa ako. Naglabas sa kabilang butas. Mm-hmm, huli ka na ngayon, pandaradagdag. Pangatlong kuha mga kapader sa pangalawang dive. Maganda ating nalipatan ng bahura. Nakadalang surahan tayo kaagad na malaki. one fifty ang kilo. Sigurado nito mayroon ang kikitain.
Tanggalin ko ito mga kapaders, baka mayroon pang kasamahan ating hanapan. Magandang bor aming nalipatan. Nakadalang surahan tayo kagad na ito, kulambutan. Ito sigurado. Magandang biyaya. Gigitikin ko mga kapaders. Mm-hmm, yun. Nangitim ang ulo pero ang katawan namuti. Hindi nakatinta. Ito sigurado, walang bawas ang tinta. Hindi nakatupga. Salamat Lord. Magandang biyaya ito sa pangalawang dive namin. Kulambutan pugita sa kasurahan. Nagpakita kagad. Sana mayroon pa itong kasamahan. Ating hanapin. Naroon, nukos na mga kapaders. Ayos, pang kalamares. Mm-hmm, pang ulam ka bukas. Sana magdagan pa itong nukos. Apat kami maghahati para parehas may ulam. Madalang pa ngayon ang nukos, didilim pa kaya. Awang ko lang pagsikat ng buwan. Pagpalaki naman ang buwan mga kapas, baka may nukos sa masalta dito sa bahura. May panahon lang nagkapakita ang nukos pagbubuwanin, pero pagdidilim, bihira. Hanap uli, sana mayroon pang kasamahan. Naroon, sarmulite or timbungan. Mm-hmm, manitis mga kapaders. Ayan. Ito yung manitis na kulay puti, yung lagi nasa buhanginan. Iba rin kasi dito ang timbungan, lagi nasa bahura. Ang ulo medyo oblong. Ayos na ito. Ating hanapan pa. Yun, danggit, naglalangoy. Ay, mailap. Mm-hmm, malayas ka pa. Kukuhain ko na sa bayan ang order kong guma galing sa Shopee. Sigurado na yun. Makapagpalit ako ng bagong guma. Malakas-lakas ang kargada ng ating rubber. Meron na tayong panghunting sa malaking isda na bagong rubber. Ayos yun mga kapaders, malakas yun. Yung parang hose ang porma niya, bilog laang, pero mahatak. Mm-hmm, bigan or matampusa. Malaki na ito. Siya nga pala mga kapaders, panagtimbang lang ganitong matampusa ng three hundred grams, pasalapo na ito, one fifty. Pero pag mga two hundred grams, pasa betilya, one thirty. Buwan ngayon ng kapanahunan, mataba ngayon ng isda, kaya masarap magsabaw. Hanap tayo ulit mga kapaders, naroon, matampusa uli, malaki na ito. Pasiguro uli pagpana. Mm-hmm, gitik na naman. Sentido ang tama. Yan ang gusto ko mga patama, oy. Mayroong irispada, turutot mga kapaders yun. Hanap ulit tayong isda. Sana mayroon pang kasamahan ito. Na ito, taligbago. Nakasuot sa butas. Mm-hmm, bali dalawa mga kapaders. Matampusa sa taligbago, magkaiba ang presyo na yan. Mataba ngayon ang bigan, kaya masarap mag-ihaw or magsabaw. Ayan o, bitog-bitog ang tiyan. Naroon, nakapana si Kadebs Ricong kulambutan mga kapaders. Oh, mayroon pang kinakain yung kulambutan na danggit. Oy, nagparatop ba ng tinta? Sayang, hindi nagitik. Ayan, estimate ko dyan, may isang kilo yan mga kapaders. Good size na yan. one twenty ang kilo dito sa amin ang kulambutan. Masarap itong adobo sa gata mga kapaders, kulambutan. Pag maganda ang huli namin, matis yung pagluto ng kulambutan. Masarap yun. Adobo. Na ito, danggit or balawis, nakaharap sa atin. Tayo ang matagilid. Mm-hmm, yari ka na naman, pandaradagdag. Kalat ngayon ang danggit, kahit sa bahura lumangoy mga kapaders, mayroon danggit. Pero ayos na ito, tiyaga-tiyagaan. Kwarta rin ito bukas pag naibenta. Hanap ulit tayo.
Pakita pa kayo na ito, taligbago, malapad. Mm-hmm, bali dalawa, danggit saka taligbago. Yan ang magkasama sa presyo mga kapaders, one thirty. Yan din ang paras mantak makatinig. Nagkakaroon ako ng kulani sa kilikili, pa natinik na yan. Hanap uling isda, kaunting tiyaga-tiyaga na laang, at maya-maya maahon na rin kami. Na ito, manitis. Mm-hmm, malaki na ito mga kapaders. Gabraso ng bata. Ayos yan, may balo. May asong tumatahol mga kapaders, sa ilalim ng dagat. Hahanapin ko yung tumatahol na yun at babatirin ko ng kahoy pagkaingay-ingay na maigi. Na ito, torsilyo or bulyos. Mailap mga kapaders, targetin ko kaya. Mm-hmm, tinamaan. Kahit mailap, torsilyo ko tawag sa amin ito, or bulyos. Masarap itong pinirito, isdang hayaw. Masarap itong luto. Pipirituhin muna tapos gigisahin na may kasamang itlog. Masarap ito mga kapaders. Pero mas masarap ang iniisip ko dito. Hanap ulit tayong isda. Naroon, may nakasuot. Barongis. Mm-hmm, yari ka na dyan. Pandaradagdag. Brown na barongis ito mga kapaders. Ang mahal nito, yung red na barongis, kung tinatawag sa amin. Kaya lang pagsababaw, bihira yun. Nasa kalaliman yun mga kapaders natira. Hanap ulit tayong isda para makalasbol pa tayo. Pandaradagdag. Andito sa butas mga kapaders, may nakasuot. Nahana kaya yun? Uy, malalim ang sinuutan. Wala din sa kabilang butas. Naroon, nakatalikod. Mm-hmm, yari ka dyan. Tinamaan mga kapaders, nagitik. Ayos na itong pandaradagdag, malaking bigan. Hanggang dito man aking pamana, maahon na rin kami at mauwi na. Good morning sa inyong lahat mga kapaders. Oras nga pala ngayon, alas tres kuwarenta y singko na. Ayan kulambutan. Huli sa unang dive, saka sa pangalawang dive yan mga kapaders, saka may pugita pa tayo. Yan ang pantimbang sa buyer at yung mga isda naman sa magreregato niyan mga kapaders. Ayos pa man aming huli sa pangalawang dive, mga surahan, saka lapu-lapu, taligbago sa maral mga kapaders.
Kuya yan.
May pambisa man tayo bukas na umaga, pagliwanag laang. Siya nga pala, hindi ko makakalimutan ang pagpasalamat sa ating mahal na Panginoon Diyos.
Mas mahal ang tara ko na surahan mo.
Kahit tayo gabi-gabi lumaot, lagi may biyaya nagpapakita sa atin. Lubos din ako nagpasalamat sa ating karagatan. Kahit para paano, may isda pa rin panain.
Yun luma na.
Siya nga pala mga kapaders, pakisubscribe naman ang channel ni Jomalig Ako Vlog.
Uy, pabaga ninyo.
Isa rin siyang espero dito sa isla ng Jomalig, Quezon. Nagsisimula pa lang siya, baka pwede naman, pasuportahan naman.
Uy mo kutsara.
Tulad rin ang pagsuporta nyo sa aking channel, kaya gusto kong kapasalamat sa inyo.
Hindi na sumubra.
Shoutout nga pala sa Luzon, Visaya at Mindanao, pati na rin sa ating O F W. Lagi lang tayo mag-iingat.
Magsalita lang sana.
Ay mga kapaders, nakita nyo namin mga huling isda sa aming pinanaan. Abang-abang lang bukas kung magkano kitaan dyan lahat-lahat sa mga isda. Pati na rin sa mga kulambutan, ayan pa. Isang timba man, bali tatlong kulambutan niya mga kapaders, saka isang malaking pugita yung napana ko.
Hmm. Ano naman yun eh?
Ayos na yan, salamat Lord.
Kasi yung mga ano, bukod mo ng mga
Magandang biyaya yan ngayong gabi. Ay, ito na mga kapaders, maliwanag na rin.
Hmm.
Ayan aming kabintahan, lahat-lahat man.
Nakatulog kami.
two thousand eight hundred thirty ang gastos, five hundred nineteen.
Pagkakain ng ulam, four sixty.
Ang natira, two thousand three hundred eleven. Divide five, panlimang bangka mga kapaders. Ito ang partiyan bawat isa, four hundred sixty-two. Ayos na ito. May pambigas na naman kami. Maraming salamat sa biyaya ng dagat, pati na sa ating mga Panginoon Diyos. Maraming salamat ulit sa inyong panonood. Abang-abang sa ating susunod na adventure na gagawin. God bless. Ingat po kayo lagi dyan.